Ayun. Ngayon, nandito. Dito sa mga kahoy-kahoy. Ito oh. <clears throat> Ito mga ka-farmers, nakakuha natin ng isang pirasong kuhol. Ayun oh, nasa ilalim ng ano. Ayun. Ilalim ng damo. <clears throat> Ito.
Hindi yun, hindi ko na gawin.
Nakuha pa tayo ng okay, ng agat. Alimasag. Ayun oh. Oh.
Hindi ka na zero.
Ito yata dito eh. Ayun oh. Alimasag. Tungtong ka pala dyan. Ito, alimasag oh. <laughs>
Kukunti na lang ang ulo. Dati kasi dami, no?
Lakas ng tubig eh, kaya ano sila?
Tangay.
Tangay. Ito sa ilalim oh. Kuhol yata to. Hindi? Yun nga oh. Dito na sila ngayon sa ano, maliit na ilog. Nakawa na ilog. Yung pa oh. Dito pala sila niya. Andito sila sa ano, wala. Wala sila dyan. Oh.